Kumusta? Tulungan muna natin ang isa nating 59 na nagtatanong, si Sir Johnny Chavez. Paano daw gawan ng report ang isang driver ng company na nag-out ng 6 PM pero nilagay sa DTR 7 PM? So ito yung mga hindi natin alam kung talagang sinadya ng empleyado na gano'ng oras na ilagay or nagkamali lang siya ng pagsulat, hindi natin alam. Pero kung talagang lagi niyang ginagawa to, so kailangan talaga gawan ng report yan. Pero kung gagawa kayo ng ganitong report, maaari niyong picturean siguro yung ano niya, yung in and out na ano, magpapatunay na yan talagang oras ng nilagay. Tapos kung may CCTV kayo, mas maganda kung mababackupan ng CCTV nyo yung sinasabing oras ng kanyang pag-out. So ayan, dito natin simulan sa isang bond paper. So doon sa bandang gitna, ilagay nyo yung pangalan ng agency nyo. Tapos sa detachment, kung ano yung detachment nyo, tapos yung address kung saan yan. Tapos sa bandang kaliwa naman ng inyong bond paper, bandang taas, lagay nyo po kung kanino nyo ipapasa. So for OIC, sa kung sino yung OIC nyo, lagay nyo yung designation niya dyan. Tapos pangalan mo, from, kung anong pangalan mo, tapos lagay mo kung saan yung post mo. Subject, incident report, tapos ilagay mo kung ano yung pangyayari na yan, anong klaseng report yan. Okay? So ito, oras ni Ginoong Gulang sa DTR. So mali-mali. So ayan. Tapos yung date kung kailan ito nangyari or kailan ito isasubmit. Okay? So incident report, ganun. Pero bago tayo magpatuloy, medyo pasensya na kayo kasi nasa labas tayo ngayon. Nabasa ko lang to. Kaya medyo maingay yung background. So ayan. Ganito na nga yung gagawin nyo sa ano, sa inyong report. Diretsuhin nyo na po, wag na kayong, pwede nyo gawing ang report nyo, pwede nyo gawing Tagalog, pwede nyo gawing Ingles. So basta ang importante maiintindihan ng pagpapasahan nyo kung ano yung inire-report nyo. Pero mas maganda kung sakaling magpapasa kayo ng report, ay hindi naman tayo lahat magaling magsulat, maganda ang sulat. So kung medyo ano ka doon, nag-iisip ka na baka hindi mabasa, maliban sa pagpasa mo ng report, ikwento mo na rin in verbal. Okay? Tapos backupan mo kung may picture ka, edi maganda lalo kung may picture kang ipapasa na kung anong pangyayari. Okay? So ayan. Diretso na. Eh, ganun ang gawin nyo. No, Ginoo, nais ko pong ipaalam sa iyong kagalang-galang na tanggapan na noong ika-17 ng Pebrero 2024, bandang 1800 hours, so ayan, alas 6, nag-out si Ginoong Gulang at sinabi nito na siya ay pauwi na. So, nag-out na siya sa post mo. Talagang uwi na siya, sabi niya. Kaya isinulat ko sa logbook ang kanyang pag-uwi. So, lagay mo sa logbook mo, departure of Mr. Gulang on foot or on board a motorcycle, kung ano man, may sasakyan siya, lagay mo doon. Okay, so umuwi na nga siya. Then kung may backup ka nga ng CCTV, mas maganda kung nakabackup sa CCTV yung time na pag-out niya ng 6.
At ang oras nito. So, logbook mo pati oras. Ngunit bandang 2000 hours, so ito ay alas 8 na ng gabi, nag-check ako sa DTR ng mga empleyado kung nakauwi na ba lahat. So, ganoon naman ang ginagawa nating mga guard bago tayo mag-ikot, sinisigurado na nakauwi na lahat muna ng empleyado. So, para malaman yan, i-check natin sa DTR or sa kanilang mga time card kung nakapag-out na bago tayo mag-ikot. Kasi kung may tao pa dyan sa labas, tapos halimbawa, iikot ka ng third floor, may tao pa palang papalabas, paano siya makakalabas kung nilock mo? So, ayan, isa yan sa purpose para malaman natin kung sino pa yung nandun. Okay? Upang magsagawa ako ng roving inspection at nakita ko na mali ang oras na inilagay ni Ginoong Gulang. Umuwi siya ng 1800 hours or alas 6 ng hapon, ngunit 1900 hours ang isinulat niya sa DTR or sa logbook. So, hindi natin alam kung ito ay nagkamali lang or sadya talagang gawain niya kasi ito pag nanakaw to sa oras, lalabas overtime siya kung ganyan. So, pag nanakaw sa oras yan. So, kung ano, gawan nyo ng report kung palagi niyang ginagawa. Then, kung nagkamali lang, edi kausapin nyo pagpasok sa sunod na ano, pagpasok niya, "Sir, nagkamali yata kayo ng oras." Eh kung ipidi-deny niya, maganda kung may CCTV kayo na iba-back up dun sa time, lalo kung ito ay pasaway na empleyado. So, kung may CCTV kayo, kunin nyo yung time na nag-out siya, na legit na nag-out siya. So, kung sabihin nag-out siya ng alas 6, tapos ikunin nyo rin yung alas 7, yung 1900 hours, kung nag-out ba siya dyan or hindi ba talaga, or kung wala na siya dyan, para may pang ano kayo. Lalong-lalo na kung pasaway. Pero kung ito ay matino naman, nagkamali lang siguro ng pagsulat, pagsabihan nyo na lang. Okay? So, pero ulit, pag gagawa kayo ng report, mas maganda, ikwento nyo na muna ng verbal sa in-charge nyo para hindi na siya mahirapan magbasa. Ako kasi pangit sulat ko, kaya ganyan ginagawa ko. Tapos lagay mo dito sa baba, for information, tapos pangalan mo, pirma. Ganun lang ka ano, gumawa ng report. Pero kung ang report mo na to ay ipapasa mo, mag-isa ka lang dyan, then ang report mo na to is ipapasa mo sa admin. So dito sa 4, ang gagawin mo, 4, imbis na OIC, ang ilagay mo dyan sa kung pangalan, halimbawa, HR, kung sino yung HR, HR Santos. So ilagay mo for Mr. Baby Santos. Tapos, lagay mo dito, imbis na detachment commander, ilagay mo yung position niya, HR manager, kung anong position niya dyan. Okay? So, ganun lang ka ano gumawa. Kung may katanungan kayo, maaari kayo magtanong, wag lang mathematics, at para mabigyan ko ng kasagutan yung katanungan nyo, mabasa nyo pag may sagot na yung katanungan nyo, yung subscribe po at saka bell button. Click nyo po para malay nyo, yung sunod na upload ko, yun na yung kasagutan na sa tanong nyo, okay? So, ayan, hanggang dun lang. Sana nakatulong dun sa katanungan ni Sir Chavez. Thank you!